Zindri, ang sabi, he likes you, he likes you, at gusto kong pakasalan.
Uy! Kasal agad! Kami nga po ni Yaya, ang tagal-tagal ng panahon nang hinintay namin, tapos kami sa lalong madaling panahon. Wow, Lola, nangano kayo eh.
Makakaya ko ba kung mawawala ka sa aking piling? Paano ba aaminin? Halik at yakap mo ay di ko na kayang isipin. Kung may paglalambing pa, wala ka na sa aking tabi. Tunay na di magbabalik ang dating pagmamahalan, pagsusuyuan.
Halikan mo ako.
At tuluyan bang hahayaan?
Halikan da. Halikan.
Halikan mo daw siya!
Lola!
Ay, no!
Wala na bang pag-ibig sa puso mo? At di mo na kailangan ang pag-ibig na dati, walang hanggan. Paano kaya ang bawat nagdaan? Makakaya ko ba
Hindi eh, kasi baka kapag, kapag nakita mo na yun, kalimutan mo na ako.
Oo, kaya nga, huwag ka nang malungkot kasi sa akin, ikaw pa rin ang pinakamaganda.
Paano ang gabi kapag
Promise. Lolo.
Wow.
Lolo.
Talaga ba?
Oo, ito.
De la Culinary Arts, major in Economics and International Relations, minor in Financial Accounting and Management, Communication and Harvard.
Di magbabalik ang dating pagmamahalan, pagsusuyuan, at tuluyan bang hahayaan?
Lolo. Uy, uy.
Wala na bang pag-ibig Sa puso mo at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati, walang hanggan. Paano
Uy, ito, ito, ito.
Okay lang yan, Yaya.
ang bawat
Huwag ka makinig, huwag ka makinig.
Kakain na lang tayo.
Huwag ka makinig.
Wala na bang, wala na bang pag-ibig sa puso mo at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati, walang hanggan. Paano kaya wala?
Wala ka naman dapat pagselos eh.
Puti yun eh. Baka palusutin.
Bakit wala?
Baka palusutin.
Nakita ko kahapon magkahawak kayo ng kamay, tapos sasabihin mo wala ko dapat ipagselos?
Ako ba naghawak sa kamay na?
Oy! Ay!
Choice ka, Alden! May choice ka!
Huwag ka naman ganyan.
Oo nga! Yung tunay.
Mag-usap tayo, mag-usap tayo.
Anong date ngayon? Tandaan nyo to, itong unang L Q.
Mag-usap tayo.
Wala.
Ayoko, Alden.
Mag-usap tayo.
Ay, nako!
I've had enough.
Wag.
Wala na bang, wala na bang pag-ibig sa puso mo at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati, walang hanggan.
Napuno.
Hayaan mo na lang bang masayang ang lahat?
Isa lang naman gusto kong gawin mo eh.
Ano nga?
Mahalin mo ako.
Mag-model.
At di mo na kailangan ang pag-ibig na dati, walang hanggan. Paano kaya ang
Yakapin mo ako.
Oh, no, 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 no!
No, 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 no. I, I only, I only hug one girl.
Cindy na naman.
Wala, wala yun. Kita mo nga.
Siya na naman, siya na naman. Nandito na nga ako, tapos si Cindy na naman.
Kita mo nga. Mag-usap tayo, mag-usap tayo.
Nandito na nga ako, tapos si Cindy na naman.
Mag-usap tayo.
Ano ba?
Tell her that we are engaged. We are going to marry soon. Do you know that?
Oh! Ano?
Hindi.
Sinasaktan mo ako eh.
Hindi kita sinasaktan. Let me explain.
Sinasaktan mo ako.
Let me explain.
Oy!
For the wedding of my favorite son, grandson.
Lola, anong sinasabi niyo?
Ano?
What?
For my favorite grandson, Aldrin, and of course, Cindy. At you, hindi niyo mapipigilan yan.
Nag-usap tayong dalawa. Mabuti.
Lagi ka na lang ganyan, lagi ka na lang ganyan. Ako naniniwala ako sa'yo, pero
Makinig ka sa akin. Pakinggan mo yung tibok nito. Pangalan mo lang ang sinisigaw nito.